Ayan, dyan po ako maglilinis. Linisan ko po muna yan. Ito po tayo, oh, naka-guantes. Tapos meron tayong itak. Ayan. Umpisahan natin linisan dito sa malapit lang.
Ayan guys. Oh, malinis-linis na yan. Doon pa tayo banda oh. Yan, lilinisan pa natin dyan. Ayan. Ito na guys ang natapos namin. Ayan oh. Ito po yung after lunch naming nagawa na tayo ay naglinis dito sa paligid ng ating kubo. Ayan. Ito ang paggagamas natin dito sa ating kubo. Ayan oh. Sa paligid kasi matataas na po yung damo oh. Ayan oh. Kanina po ay puro damo yan. Oh, ngayon po ay mga nakabunto na yung damo na nilinis natin. Ayan na po, malinis na. Kita na po ang mga puno kahit po yung ube. Oh, ayun. Ating mga paminta ay magaganda ng bunga. Ayan po, oh. Malinis na. Um, ayan yung kabilang side pa. Oh, ito oh. Ayan. Ayan ang ating paminta oh. Kakatuwa ang bunga oh. Ayan. Mabunga po ang punong ari. Maliit lang po pero sagad. Ang, ang bunga po ay mahitik or marami. Ayan po. Oh. Ang paminta natin. Ayan oh. Itong gilid. Oh, kanina po yan puno ng damo. Oh. Ngayon po nakakapit na lang dyan ay paminta. Ayan po oh, ang ating nilinisan. Ito.
Tapos ito ang ating paminta. Ayan oh. Malinis na. Ere pa po oh. Ayan po oh. Ayan. Papunta dun. Mm. Malinis na po at kita na ang mga puno. Yan pong mga dahon-dahon na iyan na nasa sahig or nasa baba. Yan po ay mga pananim. Yan po yung mga suloy. Yan po yung ipinamimigay namin na pwedeng itanim. Kanila pong ipinupunla yung aming pinagbibigyan para po sila ay magkaroon din ng tanim. Ayan po. Oh. Marami po yan. Mm. Ayan po ang mga ano, suloy ng ating mga paminta. Yan po mga nagapang na iyan. Yan po ang itinatanim at ipinupunla. Ayan. O, tapos ito po ang ano ng kubo, ang harap. Ayan. Punta po dyan. Mm. Ayan po ang ating mga nalinis na. Mm. Ito pa po, oh, ang daan. Ayan. O, malinis na po. Ayan ang ating mga nalinisan or ginamasan din sa paligid ng ating kubo. Thank you for watching. Salamat sa laging panonood. Bye-bye!